Pimbarang sububaya na guranon o lukas. si ikumuriya taw niyan, si kwata yan. Ad na loks ay abububayan kwata yan, era nun yan nun. Na asar ka mapagkan asar ka mapagpar asar ka mapagkan asar ka masisiyap yan. Narubumi yata Adem Adam alokas, ay akabayan kwata ay na makakwas ka sa galibag yan, Kudunia makakwas ka sa pangkatan yan, si ikudunya yan. Nagu na lokas a ah, aya bubeen kwatayen aya ranun kwatayen na maknal watayen su kitab wallah milangag watayen su kitab wallah na maanad yen na maknal sa su sunna wa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ay maana na maanad yen su agama wallah subhanahu wa ta'ala amin italiyuma u sallallahu alayhi wa sallam sakan yen su akatawan yen agyuti mal asabab akapakas lang sa maliwanag watayin sang kaedunya na yamala na si isalungan amori.